Hi guys, magandang tanghapon na ba, tanghali? Monday. Oh guys, mayroon kapitbahay. Meron silang papaya. Ayan o. Tapos hindi naman nila yan kukunin. Ayan o. May bahay namin may papaya. Tapos ito. Ito yan sa Masbate guys. Ano to? Baho-baho. <laughs> Baho-baho to. Ano? <laughs> Naalala ko ay namunga. Pag mahinog yan kakainin ko. Kasi naalala ko guys dati nung maliit pa ako, palaging kinukurot ni mama ko yung singit ko kasi manguha ko baho-baho sa kalibunan ba. Tapos kinakain ko yung paghinog na. Pag mahinog yun, try kong kainin. Yung baho-baho bitaw dati. Mm-mm. <laughs> Pangit yung weather guys. Nagkaroon ako ng ano. Siyempre kasi mainit no. Tapos uh, mainit no. Sobrang mainit. Siyempre trabaho ka. Sobrang mainit. Uh, biglang uulan. Kahit anong kain mo maraming fruits. <laughs> Wala effect. Oo, tapos pupunta akong grocery. Malamig doon. Pinawisan na ako. Kahit nagbihis na ako ng damit. Talagang, talagang totoo yung sinasabi na mga O F W is parang mga sundalo nga. Mga soldier daw kasi. Talagang laban lang. Oo. Kayanan. Yun, mamainit na naman. Pero sa kabilang side, parang uulan. Ang pangit lang kasi dito dahil portion-portion yung ulan. Di, minsan buong entire Singapore ulan. Tapos, minsan naman sa kabilang kanto na ulan. Tapos dito sa kanto namin hindi ulan. Tapos init. Diba, hindi nga maganda. Ayun. Ay, ayan. Lakad naman si Inday. Naman. Sabi ng amo ko, mabait naman eh. Naglalaba pa kasi. Tapos na, nag-vacuum ako. Ay, dami naman taong natutulog. Mga worker na trabaho. Sabi ng amo ko, ah, sabi niya, yung nandyan sa washing machine, lahat pang dryer. Sabi ko, oo, hintayin ko na lang yan kasi ano na lang, fifteen minutes na lang. At saka, naghintay rin ako sa vacuum kasi hindi ko pa na-vacuum yung stair. Sabi ko, staircase, hindi pa na, na, na ano yun, run out yung battery. Sabi niya, hindi mo kailangan laging vacuum. Sabi niya gano'n. Sabi ko, hintayin ko na lang washing machine. Sabi ko, kasi wala ako kahapon. Tapos, pero hindi naman madumi. Kasi araw-araw na talaga malinis. Sabi niya, kailangan mo nang umalis dahil uulan. Sabi niya gano'n. Huwag mo nang hintayin yung nilabahan dyan. Ako nang maglalagay niyan sa ano, sa Dryer. <laughs> Oo, sabi ko. Sabi ko, okay naman okay naman sila talaga. Tumutulong minsan, minsan hindi. Eh, syempre, inday nila ako eh. Kaya ako lang ang dapat, supposed to be ako lahat, di ba? Manage ko naman lahat. Pero syempre, naawa siguro sa akin kasi nag, yung ganito, yung pader palibot ng bahay namin. Kinuskus ko kaya. <laughs> Ah, di. <laughs> Grabe. Pag naligo talaga ako sa pawis, guys. So, tas ang haba na ng video ko, babay na. Bukas naman. Have a good Monday, everyone. Ingat lahat. Laban lang sa hamon ng buhay. <laughs> Parang, ano, para akong lalagnatin, pero pawis na pawis pa rin ako. Tapos pupunta naman ako ngayon doon sa grocery, napakalamig. Tapos ngayon, ang init. No? Kahit naman magpayong ako, mainit pa din. Bye-bye na, haba na eh. Have a good day!